Di ko ba, di ba ba napapakinggan yung mga salita ko pala, no?
Nari?
Naka-headset ka pala?
Naka-headset ako.
Hindi mo maririnig nga pala, no?
Hindi.
Sayang naman.
Sayang. Bakit ano bang sabi mo?
Ang kinakanta mo? Yakap ang halik, halik niya ba ta? Yakap.
Hala. <laughs> Naka-record talaga yan, ah.
Aba, sabi sa kanta niya, ano?
Bawal.
Oh, sina sabi mo, oh, kanta namin ni, kinanta namin ni, oh.
Ito. Patuloy ang pangarap.
Ah, sige, patuloy pangarap. Hanggang, hanggang kailan ang pangarap mo? <laughs>
Hanggang wakas. Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari.
Hanggang makan?
Ngarap parang kailan lang, panaginip ko'y nakita. Ngayon ay dumating nang bigla sa aking buhay. Kinaubusan ng pag-asa, ko'y nananalig sa isang pangarap. Ko'y naniniwala ay lilipad at ang lahat makakakita. Isang pangarap ko'y naniniwala, di ako tigil hanggat aking makakaya. Unti-unti mararating, tagumpay ko'y makikita.
Makita isang pangarap.
Tuloy ang pangarap. Diba? Di pa rin makapaniwala sa aking nakikita.
Di ba?
Lahat ng panalangin ko ngayon may kasagutan. Lahat ng pinagdaanan, pinaghirapan, bigay ng kalakasan upang marating ang isang pangarap. Ko'y naniniwala ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap ko'y naniniwala, di ako titigil hanggat aking makakaya.
Unti-unti ako'y naniniwala,
Unti-unting mararating, tagumpay ko'y Makikita.
unti-unting mararating
Tuloy ang pangarap. Ang taas?
Wow! Sana all. Kinakantahan ako. Dahil kinantahan.
<laughs> Ha? Iisa pa lamang.
Eh, sana ma, sana ma, sana mapanood, ah, sana ano, sana i-post mo sa YouTube.
Uh, hindi pala ako nakagamit ng filter. Ng itim ko. Okay lang.
Ay, sayang, maganda ka naman. Bibigyan ka ng, bibigyan ka ng kagandahan na rin, oh.
Sa dinami-dami ng aking minahal, nandalian lamang at tila na'y nagtagal. Isa pa lamang ang binabalikan, alaala ng kahapon pinabayaan. Sa dinami-dami ng aking nakapiling, sino-sino ang umibig sa akin? Isa pa lamang ang inaasam-asam. Ang nakalipas di na maaaring balikan. Kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang minahal ko ng ganito. <clears throat>
Ang pangarap ako'y naniniwala, unti-unting mararating pagpag ikaw.
Sa dinami-dami ng aking nakapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang inaasam-asam. Ang nakalipas ay di na maaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang minahal ko ng ganito. Ah, yan lang yun.
Kinakanta mo o binabasa mo lang?
<laughs> Binasa ko lang.
Yung cellphone na nga eh, binasa mo talaga?
Ano to? Bukas na lang kita mamahalin.
Patay tayo na eh.
Ah.
Hanggang bukas, hanggang bukas, hanggang bukas na yan.
<clears throat>
Bukas, bukas ulit, mamahalin. Kinabukas sa bukas ulit. Ano yung klase yun?
Kay hirap pala umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala. Sana noon pa lang na ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita
Kita mamahalin.
mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso.
Bukas,
Bukas na lang kita
bukas na lang kita.
mahalin.
Ay, pinapatay tayo na rin. Hanggang bukas, hanggang kinabukasan na. Bukas na hanggang bukas, hanggang bukas, patay.
Kay hirap pala umibig sa di tamang panahon.
Dapat kinatan mo bukas na lang. May bukas pa tayo.
Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala. Sana noon pa lang na ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin,
Kita ay mamahalin.
Sabay sa paglaya ating mga puso.
Taas na. Taas.
Taas.
Ano, taas na yan.
Bukas na lang kita.
Ta ibigin.
Bukas na lang. Ewan ko ang taas.
Taas. Taas, kinantay mo, ay, magbukas na lang.
Bukas na lang kita mamahalin. At least bukas.
Anong bukas?
Kinaumagahan, bukas ulit.
Pagbukas.
<laughs>
Oh, kaya nga eh. Ano klase yan?
Ito. Bakit nga ba mahal kita?
Bakit nga ba?
Ito.
Bakit nga ba?
Ito na. Oh.
Bakit nga ba? Nakatanong kang bakit nga ba?
Ito na. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. <laughs> Tumingin ka man sa iba, wawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, tak ng luha ko, niwang saksi.
Bakit nga ba
Bakit nga ba mahal kita?
Bakit nga ba mahal kita?
Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo.
Kahit na ang damdamin ko, man ako man, dito pa rin ako nagmamahal tatapat sa'yo.
Bakit nga ba mahal kita?
Bakit nga ba mahal kita?
Kahit na may mahal ka mang iba, baliw na baliw ako sa'yo.
Kahit na may mahal ka ng iba, baliw na baliw ako sa'yo.
At ako nagtitiis, so bakit nga ba
Hanggat kailan ako, bakit nga ba? Bakit nga ba?
mahal kita?
Sana all, kinakanta na bakit nga ba? Bakit nga ba nga naman?
Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko sa'yo'y di kailanman magmamaliw. Buong buhay paglilingkuran kita, di naghahangad ng anumang kapalit.
Napamahal kita.
Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig.
Ang sakit.
Patak ng luha ko, niwang saksi.
Bakit nga ba mahal kita?
Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako, mamahal ng tapat sa'yo.
Kahit na mahirap ko, di mo ako mahal, ito pa rin ako ng mahal na tapat sa'yo.
Bakit nga ba mahal kita?
Bakit nga ba mahal kita?
Kahit na may mahal ka mang iba, baliw na baliw ako sa'yo.
Kahit na mahal ka ng iba, nabaliw na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis?
Kung magtitiis, o bakit nga ba
Oh, bakit nga ba? Natigil ka?
mahal kita?
<laughs>
<laughs>
Natigil ka?
Ano?
Natigil ka sa kanta?
<laughs> Ang taas eh.
That's dirty yan.
Ang taas.
Maganda nga yan eh. Bakit nga ba? Bakit nga ba?
Ganon ang pag-ibig.
Ang pag-ibig na naman.
Ang pag-ibig ay kusang nararamdaman. Hindi mo alam kung, hindi mo pwedeng turuan kung sino yung dapat mong mahalin. Dahil kung pwede lang, di ba?
Sino nga ba? Sino bang tuturuan mo?
Kung pwede lang turuan yung pag-ibig, di ba? Di mas madali.
Ah, sino nga yun?
Secret. <laughs> Siyempre, nag-iisip pa ako, alangan.
Sige, turo mo. Turo mo nga ako, paano? Turo mo ako kung paano.
Hindi itinuturo yung pagmamahal, kusa nga, kusa nga itong nararamdaman.
Kaya nga, turo mo nga ako kung paano.
Yun nga, ang sabi ko, kasasabi ko lang, ang, pag, ang pag-ibig, pagmamahal, umiibig, kung kahit anong tawag, hindi ito natuturuan dahil kusa mo siyang nararamdaman.
Eh, paano nga?
Hindi mo pwedeng diktahan.
Kusa nga. Paano nga?
Anong paano? Kusa nga eh. Kusa nga lang yung nararamdaman.
Eh, kusa nga eh. Eh, kusa nga eh. Paano nga? Kung kusa ako nagmamahal, hindi ba na ako? O, no, tanong ko sa iyo. Kaya nga, kaya nga nagtuturo ko sa iyo paano.
Hindi ko alam.
Paano nga ba? O, yan, yan.
Kusa nga lang itong, kusa nga lang nararamdaman yon, hindi mo natuturuan yung puso kung sino yung mamahalin nito, kung sino yung, kung sino yung ititibok niya. Dahil kung natuturuan yung puso, di syempre, doon ka na sa mahal ka din. Sasagutin ka agad, na hindi na mag-iisip, di ba?
Ay, ay, ayun na nga eh. O, hindi ba naman ako? O, ano bang gagawin ko doon? Kaya nga papaturo kung paano?
Hindi ko din alam.
Paano nga ba?
Hindi ko din alam, kita mo hanggang ngayon, hindi ko pa natatagpuan yung pag-ibig ko.
Paano nga ba?
Ikaw nga, bata ka pa eh.
<laughs>
Imagine mo naman, going forty-four na ako, di ba? Hindi ko pa rin matagpuan. So sa akin ka pa talaga nagtanong.
Ay,
Kung ako nga hindi makatagpo. Tapos sa akin ka talaga magpaturo, di ba?
ay siyempre magaling. Magaling ka eh, magaling ka, mga advance. Kaya napapaturo ko sa iyo, magaling ka naman. Kung wala talaga, ako na lang, ikaw na lang kayang ibigin ko. Kung wala talaga. Oo, oh, ganyan lang, sagot. Medyo haba-habang paliwanag mo pa. Ay, naka. Ito ay.
Ang pero ang pag-ibig daw natuturuan.
Yan yun talaga. Yung tuturuan mo nga naman. Ay, ang ugali naman tao, hindi mo tinuturuan.
<laughs>
Oh. Eh, di ba din? Di ba din?
Natuturuan daw yung pag-ibig.
Kaya tuturuan niya. Ano turuan mo ang ugali naman sa manang ugali? Oh, di ba din? Tama mali.
<laughs> Tama naman.
Tama mali. Tama mali. Oh. Kaya ikaw, kung pipili ka talaga, kung bahala ka na. <laughs> Kung sino talaga. <laughs>
<laughs>